Sa may mga pasma at arthritis, ito ang sinaunang panggagamot na ginagamit ng ating mga ninuno. Naniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na ang pinaapoy na bato ay isang tradisyonal na paraan ng panggagamot sa arthritis at pasma-pasma? Maghanap lamang po ng mahusay na kalidad na bato na maaaring gamitin sa pag-aayos ng enerhiya sa ating katawan. Ihanda ang bato sa pamamagitan ng pagpainit nito sa apoy hanggang magkaroon ito ng kasing init ng inyong toleransya. Ipwesto ang paa sa ibabaw ng bato sa apektadong bahagi ng katawan na may arthritis. At siguraduhin hindi ito masyadong mainit at hindi nagdudulot ng sugat sa ating mga balat. Lagyan ng kaunting tubig sa bato at maglalabas ng usok. Hayaan na ang bato magpalamig ng ating apektadong bahagi ng katawan. At pagkatapos, itapon na ang bato pagkatapos gamitin at iwasan itong gamitin sa susunod na pag-aapoy. Kaya naman, sa may mga pasma-pasma at arthritis dyan, mga ka-jungle sa ating katawan, try mo itong sinaunang panggagamot. Ngayon mo lang ba ito nalalaman? I-comment mo naman ng yes at i-share mo ito sa video na ito. Ayan, thanks for watching. Bye-bye!